If there is a real God, He can stop the war by means of His power. The word of God is a poison to human mind. Walang kwenta yung kasinungalingan mo. Dami mong dada, pinapalala mo lang sitwasyon. Kalokohan yan, rapture sa inyong baga. Walay rapture, bunga lang na sa inyong pinisot nga panabot sa Biblia. Kaya't no wonder may mga ganyang klaseng tao na mag-comment sa ating comment section dahil totoo talaga ang sinasabi ng Panginoon. Totoo talaga ang sinasabi ng Biblia na meron talaga mga ganyang klaseng tao na pati ang salita ng Diyos ay kakamuhian nila at wala silang pakialam sa mga magaganap at mangyayari pa sa mundong ito. Basta para sa kanila, kung ano yung gusto nila, yun ang gagawin nila. Kung ano ang paniniwala nila, yun ang paniniwalaan nila at hindi mo sila pwede panghimasukan sa ganyang bagay. Kaya't mga kapatid ko sa pananampalataya, kayo man ay makaranas ng mga ganyang klaseng komento o mga mararanasan nyo pa sa inyong paghayo o pangangaral ng salita ng Diyos, magpatuloy lang tayo dahil hindi naman natin trabaho na baguhin ng isang tao. Hindi naman natin trabaho na tayo yung tagapagligtas, kundi ang ating dapat gampanan ay ipangaral lang ang salita ng Diyos, ang Ebanghelyo, upang ang ibang mga tao na wala pa sa ating Panginoong Hesukristo ay makaranas din naman ng kaligtasan. If there is a real God, He can stop the war by means of His power. The word of God is a poison to human mind. Walang kwenta yung kasinungalingan mo. Dami mong dada, pinapalala mo lang sitwasyon. Kalokohan yan, rapture sa inyong baga. Walay rapture, bunga lang na sa inyong pinisot nga panabot sa Biblia. Ito yung ilan sa mga comment doon sa video natin about sa gera na nangyayari sa Israel ngayon. Na ang mga pangyayaring yan ay isang hudyat o tanda na ang ating Panginoong Hesukristo ay nalalapit na ang kanyang pagbabalik. Ganito ang samot-saring komento na mababasa nyo dahil ayaw nilang paniwalaan ang katotohanan na sinasabi ng Biblia. Na yan mismo ay ang salita ng Diyos na iniwan sa atin na ating pagbabasihan sa buhay na ito. At mayroon pang nagsabi na ang salita ng Diyos ay isang lason lamang sa ating mga kaisipan. Ganyan po katindi ang mga pag-iisip ng tao ngayon sa panahon natin, mga kaibigan, mga kapatid. Kaya't hindi nagkakamali ang Biblia. Kaya't dahil din sa mga nagko-comment na yan, ay lalo pang napatunayan na ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo ay lalo pang nalalapit. Dahil kasama yan sa sinabi ng ating Panginoong Hesukristo. And then shall many be offended and shall betray one another and shall hate one another. Ganyan na po ang nangyayari sa panahon natin ngayon. Marami ng tao ang na-offend sa salita ng Diyos. Kinamumuhian ng isa't isa, kinagagalitan ang nagsasalita ng katotohanan. Mga kaibigan, mga kapatid, anuman ang patutsada ang mga pinagsasasabi nyo sa comment section, hindi ako para magalit pa sa inyo, kundi Ang aking puso ay naaawa at nahahabag sa inyong mga kalagayan kung hindi nyo mauunawaan ang katotohanan at hindi nyo sasampalatayanan ng Panginoong Kristo. At darating na lang ang punto na nasa huli na ang pagsisisi dahil pag nakita nyo na na nangyayari na ang mga bagay na yan at lalo pa pag dumating na ang rapture at saka nyo lang marirealize na totoo pala ang Biblia, totoo pala ang salita ng Diyos, hindi pala ito lason sa ating kaisipan kundi ito ang magdadala sa atin sa kaligtasan, ang pananampalataya sa ating Panginoong Kristo na galing mismo sa Biblia. And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Di ba't ganito na rin na nangyayari sa mundo natin ngayon, na kung paano ang katampalasanan ay lalong lumalaganap, ang pagmamahal ng marami ay lalong nanlalamig. Lalo pa sa Panginoon natin dahil nakikita nyo naman sa mga ganyang klaseng komento, nawawala na yung pag-ibig sa Diyos, nawawala na yung pag-ibig sa kapwa, pati ba naman salita ng Diyos, pati ba naman ang katotohanan ng salita ng Diyos ay pinamamalian na ng tao. Kung ang tingin nyo sa lahat ng ito ay kalukuhan at ang tingin nyo sa salita ng Diyos ay isang lason lamang, pwes sa amin ay hindi. Para sa amin, ang salita ng Diyos ay isang lampara at ilawan sa aming mga paa at aming mga dadaanan. Ang salita ng Diyos ay mas matamis pa kaysa sa pulot na kung ito ay mararanasan mo ay napakasarap pakinggan ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay ilawan sa aming mga landas. Ang salita ng Diyos ay hindi makukumpara sa pilak at alinmang mga ginto o anumang mga kayamanan sa mundong ito. At ang salita ng Diyos para sa amin, ito ang nagpapatunay na merong kaligtasan. Ang salita ng Diyos ang nagpapatunay na merong buhay na walang hanggan kapiling ang Diyos. Kahit kung paniniwalaan mong lason ng salita ng Diyos, kaibigan, hindi kita pipilitin sa paniniwala mong yan. Kung yan ang titindigan mo, malalaman natin ang katotohanan pagdating kung saan tayo hahantong pagkatapos sa mundong ito. Ang salita ng Diyos para sa amin ay pag-asa. But as the days of Noah were, so shall also the coming of the Son of Man be. Alam nyo kung paanong paparito ang ating Panginoong Kristo ay kagaya ng panahon ni Noah, na ang mga tao na kahit anong pangangaral ng salita ng Diyos ni Noah ay hindi sila nakikinig, kundi sila ay nagpapakasaya, nagpapakalasing at ginagawa lang ang mga gusto ng kanilang nais, ang kanilang puso ay pinapaligaya lang nila sa kanilang sariling kaparaanan at wala silang pakialam sa ginagawa ni Noah. Hanggang dumating na lang ang isang araw na hindi nila inaasahan na yung mga sinasabi ni Noah ay nagkakatotoo na at dumating ang ulan at doon pa lang nila na-realize na totoo pala ang sinasabi ni Noah. Ganon din po sa panahon natin ngayon.
Kaya nakikita nyo yung mga comment na ganyan, wala silang pakialam sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. Gusto lang nila, yung sarili lang nilang pag-iisip ang sundin nila, ang gusto lang ng puso nila, ang gusto nilang gawin. Wala silang pakialam sa salita ng Diyos, wala silang pakialam sa mga mangyayari pa sa mundong ito. Wala silang pakialam kung dumating man ang Panginoong Hesukristo o hindi. Ganyan ang kanilang pag-iisip at magugulat na lang sila sa isang pangyayari na mawawala na lang bigla dito ang mga mananampalataya ng Panginoong Hesukristo. At doon din nila marirealize na totoo pala ang salita ng Diyos. Kaya't no wonder may mga ganyang klaseng tao na mag-comment sa ating comment section dahil totoo talaga ang sinasabi ng Panginoon. Totoo talaga ang sinasabi ng Biblia na meron talaga mga ganyang klaseng tao na pati ang salita ng Diyos ay kakamuhian nila at wala silang pakialam sa mga magaganap at mangyayari pa sa mundong ito. Basta para sa kanila, kung ano yung gusto nila, yun ang gagawin nila. Kung ano ang paniniwala nila, yun ang paniniwala nila at hindi mo sila pwede panghimasukan sa ganyang bagay. Kaya't mga kapatid ko sa pananampalataya, kayo man ay makaranas ng mga ganyang klaseng komento o mga mararanasan nyo pa sa inyong paghayo o pangangaral ng salita ng Diyos, magpatuloy lang tayo dahil hindi naman natin trabaho na baguhin ng isang tao. Hindi naman natin trabaho na tayo yung tagapagligtas, kundi ang ating dapat gampanan ay ipangaral lang ang salita ng Diyos, ang Ebanghelyo, upang ang ibang mga tao na wala pa sa ating Panginoong Hesukristo ay makaranas din naman ng kaligtasan dahil ang banal na Espiritu ang kikilos sa bawat isa. Nawa, nagpapala po ang mensaheng ito. Maraming salamat po and God bless you all.